So, hi guys! So, ayun. Um, kanina, pumunta tayo ng grocery store and nakakita ako ng tikoy. So, tonight, si Abby nagre-request na ipagluto ko raw siya ng tikoy kasi she doesn't know how to cook daw this tikoy. So, ayun na nga, tinanggal natin sa plastic and then we will cut it into half. So, ayan, we've cut it into half and then, i-slice natin yan. So, ayan na nga. Kuha tayo ng knife, hatiin natin sa gitna, and then, hatiin natin ulit. So, ayan na nga. And then, we will slice it. So, um, kayo din ba? Nakatikim na din ba kayo ng tikoy? And you know how to cook this also ba? So, ayan, slice natin siya kasi nagki-crave si Abby. So, madali lang naman itong lutuin. So, be careful using the knife. Baka mahiwa. Slice lang ng maninipis para kapag itinambog natin mamaya sa mantika, sa cooking oils, madali lang siyang maluluto, okay? So, ayan, slice lang natin. Siguro yung kalahati lang nito yung gamitin natin kasi masyado naman siyang mabigat sa tiyan kapag kinain. Eh, masasayang lang kapag niluto natin lahat. So, um, for us, since siguro mga apat lima kaming kakain, maybe we can try the half of this tikoy and then um, tira natin yung kalahati niyan for tomorrow. Okay. So, ayan na nga, we are doing the slices of this tikoy. Medyo nipisan ninyo if it's possible para mas masarap i-bite kapag manipis. So, ayan na. Okay. Um, si Abby, she wants it daw na gawin niya itong um, dinner. So, ayun, pumayag naman ako since I still have time to, to cook pa. And then, madali lang naman itong lutuin. Piprito lang naman ito sa egg after dipping. So, ayan, we were able to slice it all na. Onti-onti lang, ayan. Medyo nipisan. So, medyo marami-rami na din, no? Ang dami na natin nasa slice. So, be careful pa rin hanggang sa matapos na natin yung pagsaslice ng mga tikoy na ito. So, okay. And then, after that, kukuha na ako ng three eggs. Of course, wash nyo muna yung eggs before ninyo um, biyakin at i-beat. So, ayan na po. Tapos na tayo maghiwa ng tikoy. I was able to prepare the cooking oil na and the pan. So, ayan na nga po yung three eggs. And then, ayan, beat natin yung eggs. And then, after that, um, ididip na natin yung per piece ng tikoy na hiniwa natin. So, ayan, sige, bit-bit lang. Bati-batiin natin tong egg na to. And then, after that, sasalang na natin sa kalan. So, ayan na nga, we'll be getting ready with the cooking.
So, eto na po yung ating pan. Medyo madilim sa kusina. Ayan yung cooking oil. Mainit na yung kawali. Napainit na yan. And then same with the cooking oil. Kailangan initin. So, ayan, I dip down mga um, pieces and slices of this tikoy. Then after that, ipiprito na natin iyan. So, ayan, madali lang siyang lutuin. Sabi ko nga sa inyo, um, konting init lang yan. Maluto mo lang yung egg. Maluluto na din yung, yung pinakaloob ng tikoy na yan. Kasi sobrang soft lang naman yan. So, ayan na nga, piniprito na natin. This is how it looks like. Ganyan po yung tikoy. Um, egg lang naman, sa egg mo lang naman yan isasawsaw and then piprito. So, charan! Eto na nga yung ating finished product and we're ready to eat na this tikoy. So, goodbye!